Hello mga be! Magkano sa choknat? 26? Naghahanap ka ba ng pandagdag pagkakakitaan? Gawin mo ito sa malagkit para kumita ka. Tara, umpisa na natin! 1 kilo ng malagkit na bigas. Tapos, hugasan muna natin to bago natin ibabad. Kung gusto niyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Tapos yan, ibababad na natin ito. Kahit 3 hours lang. Pero maganda kung magdamag po. After po nito, maaari na natin itong igiling sa gilingan. Kung wala po kayong gilingan, maaari po kayong magpagiling sa palengke. Pwede rin po kayong gumamit ng glutinous rice flour. Ito na po yung ating giniling na malagkit na bigas. Lalagay na po tayo nitong glutinous rice flour para po maging dough yung ating giniling na malagkit na bigas. And then mix. So, ayan po, gagamitan na natin ng mahiwagang kamay
Oh, man.
para mas ma-mix natin yung ating glutinous dough. At kapag ganito na po ang ating glutinous dough, pwede na po ito. Mag-iinit naman po tayo ng ating tubig. Gagamit po tayo ng choknat.
Mag-a-add lang tayo ng konting tubig at imamash na natin ito. At kapag ganito na po ang texture ng ating chocnut, pwede na po itong ipalaman. Mag-start na po tayong mag-mold ng ating palitaw dough. Imo-mold lang natin ito into circle. Tapos, ipe-press natin para ma-flatten. Ayan, pwede na natin lagyan nito ng palaman. Maglalagay po tayo ng 1/2 tablespoon ng chocnut. And then, ifo-fold natin. Tapos, ipe-press natin yung gilid. At kapag mainit na po ang ating tubig, maaari na natin ilagay ang ating palitaw with chocnut.
Kailangan po natin ng water, yung paglalagyan natin ng lutong palitaw. Lumutang na yung ating chocnut palitaw. Luto na po ito. Tapos, ilalagay na natin ito sa malamig na tubig.
Kapag naluto na po natin lahat ng palitaw, papalitan naman natin yung tubig nito hanggang sa lumamig na. Ito po ang ating grated coconut. Galing po ito sa freezer. Since umaga po kasi tayo namamalengke, kaya nilalagay ko muna to sa freezer. Kasi po 12 PM pa naman ito piniprepare. Tapos ilalagay na natin yung pinalamig natin na palitaw at ito'y ating iko-coat ng grated coconut.
After po natin itong makoat, ilalagay na natin ito sa tray na may malinis na dahon ng saging. At eto na po ang ating choknat palitaw. Nakagawa po tayo ng 35 pieces.
Ito po ay sesame seed. Sasangag lang natin ito.
At kapag nag-brown na po, pwede na po ito. Ipipress lang po natin ng spoon ang ating sesame seed para po lumabas ang aroma.
Yan, ito po ay wash sugar. Tapos lalagay na natin yung pinitpit na or crush na sesame seed. And then, imimix natin.
Paki-comment down below naman po kung saan ang inyong location para malaman ko po kung saan umaabot ang aking mga videos. Maraming salamat! Ilalagay na natin sa ating istante.
Dalawang maruya.
Ako po si Glory at nagtitinda po ako ng mga merienda at binabahagi ko ang aking mga paninda sa paggawa ng mga videos. Sana po ay may nakuha kayong idea sa video ito. Please like and follow our FB page. Maraming salamat! At para po may idea kayo, ang bentahan ko po nito ay 10 pesos.
Pahinga muna ako, mayaman na ako. Ah, mayaman, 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 mayaman. Sana ako mayaman. Kunin ko na, madam.
Ay, sige po.
Parang pa yung Maruya.
Kuya, pa-video ah.
Uy! Tayo pang bumibili eh. Naman ako kape, oh. Hindi ako makikita yung dito mo wala kang bra. Boy. Kanina ka ba? Wala akong bra.
Ilang karyoka?
Dalawa. Sa banana. Bakit nandito?
Yung banana, kasama ko na dito.
Sa akin na lang. Ba't ba kano yung ba?
Bali, 35 plus 36, 71. 71.